Dito po kami sa chiropractor. Ayan po yung ano oh.
Ginawa ka uh, pagkatapos ng chiro ka na. Pagkatapos ng chiro yan, ganyan mo ganyan.
Pagkatapos po ng chiro, ito po yung ginawa.
Oo.
Ano pong tawag nito, sir?
Buhang cupping set.
Puhang? Ah, ayan po oh.
Buhang cupping set. Yeah.
Copying it.
It's good for pain. Pain reliever din yan.
Mm-mm. Masakit kasi ang asawa ng masakit kasi ang likod ng asawa ko. Ilang days na. Halos hindi na siya makatayo.
Oo nga, hindi na nga makatayo pa. Hanggang ganyan na siya kanina eh.
Yun nga po.
O ngayon, nakalakad na.
Ah.
<laughs>
Ito po si sir ang chiropractor po. Yan, dito lang po yan sa Bantay, Ilocos Sur.
The only chiropractor in Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra, and La Union.
Yeah, it's hard to find.
Mm-mm.
Hard to find. I was Googling.
Yes. There is chiropractor in Angeles, Pampanga.
Mm-hmm. Really far.
Ang ganda. First time ko nakakita <laughs> ng ganito.
<laughs> Takot na. Takot ka.
Opo.
<laughs> Takot ka. Lalo sa paghila ng leeg.
<laughs> Sabi ko, lolo, lolo. Kasi first time ko nakakita.
<laughs> Tingnan, oh, oh, dito, oh.
Mm, ay, oo.
Oh. Kaya yan, masakit.
Ayan, tinanggal na. Hala.
Hmm.
Punong-puno po ng lamig ng katawan yan.
Oo, eh kung minsan hindi na naniniwala yung mga ganyan sila.
Hindi talaga naniwala. Hindi daw totoo.
Oo, kaya bayaan mo lang. Akong chiropractor, naniniwala nga ako eh, sa sila pa.
Ako po, naniwala talaga ako.
Hayaan mo lang. Kaya hayaan mo lang.
Yung lola't lolo ko, yan yung mga sinasabi, huwag magano sa hangin.
Hmm. <laughs>
Magtapat sa electric fan.
Hayaan mo na lang sila. Eh, yun ang paniniwala nila eh.
Wala, wala sa kanilang ganyan.
Amo nga, ha, amo nga may katay nga pa kuwada ganyan.
Mm-mm.
Western sila eh. Ay.
Oh, this is buhang massage.
Mm-hmm. Mm.
Yes, this is buhang massage. <laughs>
Ang tawag po niyan, buhang massage.
Yeah.
Oh, buhang massage.
Ang ganda po niyan. Siguro po mahal yan.
Mura lang to, six thousand lang ito.
Mm.
Yung thirty, thirty-two pounds. Ang ganda ito.
Mm.
Mga gamit sa bahay. Kasi pag may sumasakit,
Mm.
gagawin mo na lang.
Ardigo?
<laughs>
Yeah. Just kommer etterpå.
Sarap. Sarap. Sarap niya.
Mm.
Okay. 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 Oh, wala na. Wala nang sakit. Oh, tingnan. Wala nang sakit.
No, uh, no, not really.
<laughs>
Little, little bit, but not much.
Little bit. Okay. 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 Relax.
Hoy.
Relax. Relax.
Oh, sandali lang po.
Uh, uh, oh yeah, yeah.
Ah, sige.
Sige, sige.
Yeah.
Okay, okay, okay.
Uh, uh, mm. Okay, stop, stop, stop.
Okay. Okay, now you can stand now. Okay.
Yeah.
Okay.
Hoy.
Sige.